Tararan! Ayan ang kanyang balanse, mga kabishi. Ayan. Tiba-tiba. Tingnan natin.
1, 2, 3, 4, 5.
3, 4, 5.
Hawakan mo. 1.
Hello mga kabishi! Hello mga kabishi. Ayan. Naalala nyo ba yung binlog ko na gumawa siya ng tangkab ng pusit? Ayan. Nandito siya mga kabishi dahil kukuha siya sa kanyang balanse. Ayan, tingnan natin. Ayan mga kabishi, si Awel. Yan yung binlog ko na gumawa ng tangkab. Tarararan! Ayan ang kanyang balanse mga kabishi. Ayan. Tiba-tiba. Tingnan natin.
1, 2, 3, 4, 5.
3, 4, 5.
Hawakan mo. 1, 2, 3,
Wow na wow! Ang kanyang balanse mga kabishi sa pusit.
9. 5,940.
Aba, dami niyan, Will, ah.
Ayan, dami ah! Baka naman dyan.
Tiba-tiba na naman ang pamumusit, ah. Grabe, ah.
Ayan, baka naman. Anong masasabi mo?
Tiba-tiba na naman tayo. Grabe, pamusitin ko na yung asawa ko.
Ay, ganon?
Humiram kayo dyan.
Meron kayo dyan.
O, ayan mga kabisyo, oh, laki ng kanyang balanse sa pusit. Yan yung gumawa ng tangkab.
Pambili ng bilog lahat.
Bilog o bigas? Lagot ka sa asawa mo. Bilog talaga?
Ah, tama na, tama na.
Bigas.
Muli na ko.
Ayan, babay na. Mauli na daw siya. Ayan mga kabishi, naggrocery na siya. Bumili na siya ng panggamit sa kusina.
Nandiyan na siya.
Nang dahil sa balanse, nakabili ng mga groceries. Ayan.
Oo.
Go, let's go, let's go.
Oo.
Maganda talaga mga kabishi pag masipag at tiyaga. Sipag at tiyaga. At merong mabalanse. Ayan.
Tsaka,
Suka, toyo.
Oh!
Sibuyas.
Kanay badminton!
May sili ba kayo?
oo, meron.
Sibuyas, sili, suka, toyo. Ayan, pangkusina talaga.
Charge mo na to.
Mag-adobo tayo ng pusit.
Ah, ulam pala niya mga kabishi, adobong pusit.
Ito na nga, dadalhin ko na nga.
28 plus 26 plus 38 plus 5 piso plus 6, 103.
Tita, ba't nag-iyak si Tantan? Jay!
Ayan.
Tita, ba't nag-iyak si Tantan?
May Zonrox pa. Maglalaba ata ah. Laki ng balanse, palaba ka na. <laughs>
Hindi yan sundrox eh.
Sipag naman. To, suka bitaw na siya oy. Di man na sunrock suka.
Suka tauyo.
Ah.
Kay mag-adobo siya ng pusit.
Okay na.
Oh, just blue.
Just glue.
Shoes glue? Para saan ang shoes glue?
Tatangkad na to.
Sa tangkab din?
Magiging tangkab.
Oo nga, nakalabas na nga yon. Kahapon ko pa sana ibigay.
Yan. Yan, sa tangkad.
Ares tangkab.
Ayan, sa tangkab para din pala.
Gawa ulit.
Para dumikit ulit.
Shoes glue.
Sige, magawa na ako ulit.
Okay na.
Para lang ma-vlog.
Sipag-sipagan ah. Sipag-sipagan si Jerel. Ayan, dito tayo mga kabishi sa dagat. Papunta tayo sa dagat. Kasi ang ganda ng dagat mga kabishi. Ayan. Wow, ang laki ng dagat. Sarap maligo. Abot dito sa may hagdan. Diba? Ang ganda ng dagat. Mga bata o naligo. Ano yan? Isda?
Opo. Opo.
Ay, may patay na isda.
Nandun na! Ano yan?
Ano yan? Ano isda yan? Pakol?
Ay, ano? Ano dayan?
Ha?
Ano dayan? Ano dayan? Ano dayan? Lahat, ano isda?
Tilapia.
Tilapia. Ah, yan, tilapia.
Ah, ano yan? Tinapon na lang dahil nabulok na. Hindi nila naluto.
Ah. Hanggang dagat.
Huwag na yan. Mabaho na yan.
Yay, baho! Mamaya. Mamaya hanggang dito. Wow.
Ganda ng dagat, oh. Abot dito sa may hagdan.
Tatay ski. Ay, tara dito! Balat! Tara, ligo ah! Eh, mamaya maliligo si... Tara, ligo! Maliligo yan!
Ingay ng mga batang naliligo.
Linda. Hindi ako maliligo. Hindi ako pinayagan ng Udang!
Maingay ang mga bata naliligo.
Hindi, hindi ako pinayagan ng papa ko.
Ayan.
Sabi mo kanina, pinayagan.
Cottage. Holiday pala ngayon kaya maraming mga bata naliligo. Walang pasok. Tambayan at maritisan.
Hello mga gags.
Hello daw mga gags. Hi.
Mga vlogs.
Mga vlog. <laughs> Busy-busy sa cellphone.
Ihubak na.